Ang pagbakod ni Daddy Paulo kay Kim Chiu kaninang umaga habang ito ay nasa gym. Naglabasan ng mga larawan na magkasama sila. Pinantayan si Missus Morning workout, iba talaga. Hindi napapagod sa ganitong setup. Grabe kakinis na mga balat at fresh na fresh ang mukha. Kasama rin ng aktres ang ilang kaibigan. Kaya naman todo bantay si Daddy Pau. Ito nga ang ilang komento ng fans. Lagi na po sila magkasama. Normal na sa kanilang morning routine na parte sila ng isa't isa. Hindi man nila aminin, ipinapakita naman nila. Sasabihin pa ba ng iba na nag-a-assume lang ang KimPau? Si Paulo at Kimmy na mismo nagbibigay ng ayuda. Sa tingin niyo ba, fan service pa ito? Umagang umaga, bebe time agad. Solid ang tandem nila. Ayon pa sa isang komento, pansin niyo ba, hindi nagpupunta sa gym si Kim Chiu kapag hindi kasama si Paulo. Naalala ninyo noong nasa U S sila? Noong hindi magkasama, walang Kim Chiu sa gym. Nandun lang siya sa bida. Nagti-jogging mag-isa. Hindi niya kasi feel kapag wala si Daddy Paulo sa tabi niya. Saka syempre, relationship goal, gusto laging nakabakod. Nakakatuwa talaga sila. Hindi na tayo malulungkot. Ang daming ayuda. Ayan ang mga comments. Huling-huli ang pagbakod ni Mister kay Misis.